O, kantahin natin. Bahay kubo, kahit na munti.
Kubo. Munti.
Hindi mo alam yun? Oo, ulit, ulit. Bahay kubo.
Bahay. Nakabidyo yan sa akin.
Okay lang. Lalaban tayo. Okay. One, two, three, go. Bahay kubo, kahit na munti.
Bahay kubo. Munti ba yun?
Oo.
Hindi man yung ganun.
Ano hindi ganun? Yun yung simula. Di ba? Di ba?
Hindi.
Munti ang halaman doon.
Kahit na bahay kubo, kahit na kunti. Kunti ano munti.
Munti, hindi kunti.
Mun ay munti.
Ah, bahay kubo, kahit na munti.
Kahit
Ang sunod.
bahay kubo pa rin.
Eh, hindi. Di ba hanggang matapos yun? Di ba ang, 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 ang ano, palinga-linga?
Sabi, bahay kubo, kahit na munti.
Oh, ano sunod?
Bahay kubo.
Ah, paulit-ulit.
Eh, hindi ko nga alam yan.
Hindi mo alam ang bahay kubo.
Mm. Iba man yung sa'yo siguro.
Anong iba yun na yun? Ang, di ba yung, ang halaman doon ay sari-sari, di ba? Oh, yun man yun.
Singkamas, kamatis.
Oo, di ba? Oh, di ba? Singkamas kamatis. Singkamas, talong muna. <laughs> Ayaw mo ng talong. <laughs> Singkamas kamatis agad. <laughs> Singkamas, ata, di ba? Oh, sige.
Mm.
Siyempre, nagsisimula tayo sa simula. Okay. Bahay kubo, kahit na munti.
Bahay kubo. Kahit
Ang sunod?
Yan nga, bahay kubo pa rin.
Ano? Bahay kubo? Ano pa?
Hindi ko nga alam yan.
Ah, parang ibig mo sabihin, ba- bahay kubo na naman.
Mm.
Sige. Ah, sige. Bahay kubo, kahit na munti.
Bahay kubo. Kahit na munti.
Bahay kubo, kahit na munti.
Bahay kubo. Kahit na munti. Ang alam.
Bahay, ano? Ano?
Paulit-ulit na lang.
Oh.
Hindi ko rin alam yan. Nakalimutan ko yan eh. I-search ko yan sa YouTube.
Aray ko. Bahay kubo, kahit na munti.
Kahit na munti. Bahay kubo. Ano ang sabi mo?
Kahit na munti.
Mm. Ang halaman doon.
Ba't nag-iba yung tono?
Ay, hindi man yung ganun talaga yung awit.
Yun na yun. Ano pala?
Hindi nga.
O, ano palang ano, tono nun?
May awit yan eh, bahay, ano sa, ano, bahay ko, ay ganun kubo na yan.
Oh. Bahay kubo. Oh.
Ha, ay bahay kubo, kahit, ano?
Bahay kubo kahit na munti. Oh.
Bahay kubo kahit na munti. Bahay kubo kahit Ulit-ulit na lang kasi hindi matapos.
Ano pala?
Di ko nga alam eh, ik- ikaw mauna.
Kasi ang sunod doon, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong.
Hindi, talong.
O, ikukunik mo yun doon, siyempre.
Singkamas at talong.
Sigarilyo.
Sigarilyas at mani. Sitaw, pataw, patani. Ay, busy. Bahay kubo kahit na munti.
Di ba pinag wala namang interior yung mga gulong natin, tubeless?
Bahay kubo kahit na munti.
Paano maya, paano siya mahanginan kung wala siya interior?
Ang halaman doon ay hindi, hindi nga hindi talaga ganyan ang tono.
Sa naka, sa nakakonect yung Ah.
Ah, ano pala?
Dito akong video.
Lupit mo.
Bahay kubo.
Hindi mo natin nalaman dahil ba't high flat eh.
No, ano pala maganda sa'yo eh.
Mm.